Yan. Yan, ayan, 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 ayan. Ayan, yan ang bagay sa inyo.
Sige, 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 tiwasi, tiwasi.
Tapusin mo na, S G. Ayan mga, ayan mga lods, no. Uh, yung sinabi ni S G, yung sinabi ni S G po na kukuha kami ng bangka. Kasi po, yun ang sasakyan ni forty-four, no, nga na makalabas kami dito sa Isla Burias. Kaya andito na po yung bangka na nakuha namin sa tauhan ni Boss Jojo, mga lods. Kaya mission accomplished po talaga yung sinabi ni Sir, uh, ni S G zero one. Ayan mga lods, no.
So ito guys, uh, mission accomplished kami. Nakakuha kami ng bangka. Uh, sasakyan ni forty-four mga live, mga, mga, mga lods. Kaya sinusubukan na ho namin. Sinusubukan na ho namin maka...
Makarating sa kanila. Kaya ayan mga lods, no, yung bangka na to, yung ano na yan. Papunta na kami sa Kang forty-four at saka kay S G. Sina kasama nila si
Ay!
kasama na sila na yata na ron sina S G. Oh!
Duga, duga to, duga.
Kami!
Si Duga, Duga! Si Duga na! Kasama namin!
Si Duga yung kasama namin! Yan. Yan mga lods. Ah. Dili! Kasama na natin yan!
Ay, oh, duga.
Bago yan, Duga! Bago!
Bago natin kasamahan si Duga. Dili Duga, Duga. Dili, dili siya. Si uh, inano namin, si tinanong namin baka mag-traidor.
Dito, dito ako bro, para tutulong po ako pag ano.
Ayan no. Ayan si Alpha. Ayan si Alpha, si Kuya Dax.
Kawawa na pala talaga si...
Ayan. Ayan. Oh, uh, huwag kang mag-alala forty-four kasi po nandito na yung sasakyan mo. Kasi para mapunta ka na, ma-hospital ka na. Uy, ano yun? Uy!
Si forty-four, si forty-four. Sige.
Baba, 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 baba.
Siguro na, siguro ah. Wala kayo.
Bilis, bilis, bilis. Bilisan nyo, bilisan nyo.
Luspad na.
Sino yung mag... Uh, ay, kamahawak nito? Yung mag-arap dala.
Ayan o. Ayan, ayan. Ah, sin, ah, sinakay na namin si sinakay na namin si forty-four sa bangka na nakuha namin, no.
Hawakan, hawakan mo. Yung idol natin. Inyo na pa. Ito yung pinakamahal na nakuha namin.
Ayan.
Dalan, dalan, pag-isakay mo.
Sige, itulak mo sa ano, sa taas.
Dax.
Ah, dili na kita malunod ana.
Yung malaki. Isa.
Si ano, si Kuya Dax siguro magbubuhat ni ano.
Hala lagi ni kasakay ni uban biyaan ni diri. Basta masiguro na si
Ayan.
Liga ka dyan, tol. Liga dyan. Diyan, diyan.
Ayan.
Lalay lang muna dito. Diyan ka tol, diyan ka tol.
Ayan o, sinakay.
Dax, ikaw yung muna, Dax. Sige mo, patabok na ta. Labas ka dyan, labas ka dyan.
Tesa, tesa. Mo, mo, gawas isa ko kay.
Labas ka dyan, tika muna, tika muna, labas ka dyan. Bi, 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 bi. Go, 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 go.
Sige, sige. Ayan o. Ayan o, sinakay na namin si forty-four sa bangka nyo, bangka na nakuha namin kanina.
Yung may baril sa unahan, baka rambusin tayo.
Ayan. Kasama, ah, ayan, nagsama-sama na po kami. Ito po si Inday.
Oh.
Ah, si
Hello po mga idol.
Sige, isa, sige, sandali yan.
Sama na po kami lahat.
si Creepy. Kasama na namin.
Ah, nanauna na si ano si Kuya Dax.
Ah, si Kuya Dax nauna na.
Yung gamit natin ha, pag-ingatan mo yan.
Tay makasakay ka taan ni tanan.
Oo.
Kuya S G. Tay sao naman ni ron ngaya. Kani isa oh. Uy, siguro ni adto kuan ba wala luspad na ba ni.
Kaya yan, makalabas tayo dyan sa ano, dagat, dagat na yan. Sige tayo dyan siguro. Oh, yun yung isla.
Creepy, creepy. Ah.
Doon tayo patungo.
Thank you, Lord.
Salamat. Salamat no na makalabas na po kami.
Nandito na kami sa isla. Bye-bye.
Makalabas, makalabas na po kami sa Isla Burias, no.
Na. Busis man. Sis, saan ko nakuha ng bangka, sis?
Doon namin nakuha yung ano, bangka kasi may tauhan si Boss Jojo na ano, may tauhan si Boss Jojo, sinundan namin.
Si, si Kuan, importante, si forty-four, forty-four.
Ah, yung nakita namin si yung tauhan ni Boss Jojo, may bangka pala, kaya kinuha kinuha namin yung bangka sa kanya. Pinatay namin diyan.
Pinatay ninyo.
Oo.
Inagaw lang namin to. Pero tinanong namin kung sino siyang tauhan.
Ah, ito pala si Duga.
Tauhan daw siya ni Boss Jojo. Kaya tinuluyan namin.
Sama-sama na po kami, no?
Mm, kasama-sama na po kami lahat.
Nandito na si Duga.
Sina uh, Kuya Dax, no? Andito po.
Ah,
Masaya na po ako.
yung oh,
Eh. Ah, eh, oh, sige, sige.
yung mission namin na makalabas, yung mission namin na makalabas dito sa Isla Burias, kaya ayan, parang ito na yon yung mission namin na makalabas dito sa isla.
Yun na na, yun na, yun na.
Ayun oh, yung kabilang oh,
Sobrang saya namin mga tol.
Thank you so much, Lord.
Na naka, makalabas po kami dito.
Nandito na kami lahat.
thank you Lord. Uh, salamat sa nagpe-pray sa amin, mga Lods, no. Uh, nakalabas din kami sa wakas na walang uh, walang masamang nangyari sa amin.
Masamang nangyari.
May tao, para, para, para. May tao. Ayan, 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 ayan. Ayan, yan ang bagay sa inyo.
Sige, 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 tiwasi, tiwasi.
Tapusin mo na.
Tapusin mo na, S G. Ayan. Ayan, S G. Oh.
Wow.
Ay, thank you Lord. Nakalabas na din kami sa isla na walang masamang nangyari sa aming lahat, no? Kasi po nagsama-sama na po kaming lahat dito.
Tol, diri mo tol. Ina, ikaw na tol. Ita mo ka na. Day. Tol, balik ka dito tol ha, tol.
Ito talaga yung mission namin mga Lods, no? Uh, thank you Lord. Mission accomplished po talaga sa amin.
Mga tol, na pinaano namin si ano, si forty-four yung importante mga tol. So, sabay-sabay na natin guys, mga kaportante. Tol, yung malaking bangka tol, papunta tol, dito tol. Sige, sige, sige. Ha? Oh. Yun yung sakyan natin tol. Tol, Luga. Oh. Yung malaking bangka ba, papunta dito, yun yung sakyan natin.
Oh, sige, sige.
Ha? Dito na muna tayo.
Ano, nabasa na akong kwan, sis.
Okay, tol, nakahabol ka.
Ha?
Oo.
Nabasa na ako ang...
Tol, dito si Luga tol.
Yung ano namin, yung bag kanina,
Luga, nakita namin doon.
Si
Ha?
pag may nakita kami kanina yung isang tao ni Boss Jojo, yung mga gamit namin, uh, nilagay namin dyan sa puno ng kahoy para hindi mabasa kasi yun lang po yung bihisa namin dito paglabas namin.
Bunti ko nga baril. Luga. Sobrang pinakatawag mga tol. Dito. Nakikita natin dito mga tol.
Ayun no, yung bangka na malaki.
So, hinihintay lang namin mga tol. Yung malaking bangka na pinuntahan nila, ano, nila Edwin.
Kasama mo bro.
Thank you so much, no?
Elektra.
Buti lang kami, nakita ko kami
Kita-kita na rin tayo, sis.
Oh,
Nakatayo kami mga tol.
Sis. Eh,
Yung kasama natin si
thank you.
tagal namin, no?
forty-four mga tol.
Ah, ilang araw kami hindi
Pinagpapay kami
Hindi
nagkikita.
pinuntahan namin.
nagkita, nagkikita na rin kami sa wakas na nagkalabas na kami dito sa Isla Burias, no.
So, thank you so much talaga, no. So, mission accomplished tayo.
Ayan, masaya po
You, Lord.
Makalang pala ang sakay namin dito, no?
kami.
So, wala na tayo ng ah uh, Walang problema mga tol, no? So sa atin lang dito mga tol, pag mag ano na tayo, so abangan nyo mga tol, no? Yung mga update namin doon sa hospital.
Ano ba yun?
Kasi dalhin namin sa hospital si forty-four mga tol.
Parang bomba.
So thank you so much. Ako po yung nagpapasalamat mga tol kay Edwin Tol.
Tol!
Edwin Vlog, Edwin Adventure yan.
Adventure.
Thank you so much tol sa tulong.
Okay. Okay.
So uh, support nyo mga tol, no? So angat natin yung channel niya, Edwin Adventure.
Edwin Adventure.
Sige tol, pag-ian tol.
Ah, Edwin Adventure po, sana wag kayong magsawang sumuporta sa akin
Tra Adventure.
Paki-support po sa channel ko, Elektra Adventure po.
kasi baguhan pa lang po tayo sa uh, estadong ito.
Thank you po sa pagsuporta niyo sa channel ko po na malaking tulong na po sa akin yan na may
Sana wag, wag kayo wag kayong magsawang sumuporta sa akin. Love tayong lahat ng Panginoon.
Ayan, thank you so much tol.
tumutulong sa akin.
Siyempre, Elektra Adventure mga tol, no?
Wow, thank you so much, no?
Ayo, thank you po. Uh, thank you po S G zero one.
Kay Edwin, no?
Uh, maraming salamat po na uh, naka nakakuha jud mi og bangka no,
Dennis,
Hmm.
uh, para mailigtas jud nato si forty-four. Kaya maraming salamat po. Elektra Adventure po, paki-support po sa channel ko po. Thank you po.
Ayan, thank you so much mga tol, no? So ako po nagpapasalamat mga tol kasi yung ko sa inyo mga tol na four thousand watch hour at saka one thousand subscribers nakuha na niya.
Sa inyo lahat dyan. Lalo-lalo na
Thank you po. Maraming salamat sa inyong suporta.
So siguro mga tol, uh, sa sunod na mga araw, uh, okay na talaga mga tol.
So yan po no.
So thank you so much talaga, no?
Pare,
Thank you, thank you so much. Sana, sana suportahan nyo.
dyan, sa wakas.
Angat nyo yung channel niya, no?
Naming lahat.
Siyempre si Inday, no?
Kasi
Oh, Inday
Dito si Inday.
makakasama po kami sa amin.
Adventure.
Ayan, Inday.
Paki-support naman po sa aking YouTube channel, Inday Adventure. Sa hindi pa naka-subscribe, paki-subscribe lang po.
Ayan, thank you so much tol sa tulong na makalabas tayo dito.
Maraming salamat.
Siyempre si Creepy, tol. Ang idol natin, no?
Ayan o. Mm. Idol namin si Creepy.
So marami pong salamat po no.
Ayan, si Creepy kasama namin.
Ah, mission tayo no, sana lang.
Si Edwin Adventure, si Kuya Dak, si Inday, si Duka.
Yan. I-support na lang po sa channel po sa Press po ni idol natin na si S D.
O, nagkasama po kami ni Duka ngayon. Ah, maraming salamat sa inyo po.
I-support na lang po sa aking munting channel.
Ah, sa inyong suporta.
Ayan, Creepy Adventure. Thank you so much tol. Siyempre, si Duga the Explorer andyan, no?
Mm.
Ang idol ninyo.
Yan po si ito sis
Ayan, Dax.
Elektra po.
Elita.
Ayan, thank you so much tol.
Uh, Elektra Adventure, paki-support po sa channel ko. Ah, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ako. Ah, uh, Elektra Adventure, thank you po.
So yan po no. Ah, uh, support na lang po no sa channel ni Elita.
Uh, yung ano namin
Labas na tayo. So, abangan nyo mga tol.
Angat din ang kanyang
dito, nag uh, success po talaga yung mission namin.
Natin.
ah!
Success po talaga. Ay,
Ayan mga tol, thank you so much, no?
Kampo na ni Jojo.
kampo daw to ni Ju, Ju, na nagbantay daw dito.
Oh, dagano, dagano kampo.
Ha?
Oh, kani ba kana? Kampo na nila ba?
Yan mga lods no.
So, hintayin na natin yung ano, hintayin na natin yung bangka na masakyan natin.
Salamat po sa mga kung ano, uh, nakuha na namin yung ano, nailigtas na namin si nailigtas na namin si forty-four mga lods, no.
Tol, doon tayo maghantay, tol. Doon tayo maghantay, oh. Sa bangka ba? Tara.
Uh, maraming salamat po sa sa inyo, uh, sa inyong pag uh, pag-pray sa amin na ligtas kaming lahat, na walang nangyari sa amin.
Muna namin mga tol, no.
Ito na po lahat. Uh, ligtas po kami.
Pray talaga namin yung mga
Uh, ligtas po kami lahat dito. O ayan, kasama na uh, kasama ko po si Kuya Dax.
yun kay S G.
Nagsama-sama na po kaming lahat ngayon. Kaya sana po uh, hindi na po kami magkahiwalay-hiwalay ngayon.
Jai, yun. Si Kuya Dax Mandirigma. Yun, oh. Ito yung mga par
Nagdadasal sa
Mm, maraming salamat po sa inyo, sa inyuhang sa inyuhang pag-pray.
yung dinasal ninyo is dinasal ninyo eh
amin po, no.
Sa inyuhang pag-pray sa amo ano nga
talagang walang nangyari sa amin.
Wala lang.
makalabas kami dito sa Isla Burias na uh, safety kami.
Ito na. Sa amin kami ng Andy Intel.
Kaya tol, dito na rin tayo mga tayo ano, abang lang
May sumusundo na sa atin ito eh.
ah, labas ko dito sa
Ah, malaking bangka.
Tol, dito tayo, tol. Magantay tayo dito.
Sinabi ni S G zero one na doon daw kami lahat mag ano
Magantay kami ng maghantay sa mga sis, malaking puno sis.
magtapok daw. Oo.
No? Wala kayang tabi-tabi po.
Mm-mm.
Kung mayroon man kayo dyan, dumaan lang kami, no?
Huwag niyo naman kami ano, tagulilong kasi magligtas lang po kami sa ano namin, kasamahan po namin na
Mission success complete.
sa mga kaidol, no? Uh, ang mission po namin ay ano po sa isulhod, no?
Tapos kami,
Kung sa Bisaya. Isulhod. Nasakay na namin sa bangka si forty-four.
Tol muna tayo, tol. Hintayin natin yung bangka dito, tol. Para para tayo lahat.
Ano nakasakay dito mga kaidol. Bantay sa
Parang alanganin.
puro bangka ngayon ang tumutunog ng
Oh, kaya nga. Ayan, gawin na lang sila forty-four, tol. Ito mag-alala sa kanila.
Ano?
Ah, meron yung bandido kanina tol. Binaril mo. Bandido kanina. Ay, di, kanina, dyan, dyan dito. Yung pag kuha namin sa bangka, yung inutos mo. Ah, uh, oh, tinanong namin, huwag namin binaril kagad kasi baka hindi pa ako bandido.
Sinabi niya, sinagot niya, oo. Hindi na natin ano. Tinanong muna namin kung ano tol, kung ano tayo dito tol.
Kasi baka mandaradat ba?
Ano natin?
Sa wakas, nakaroon tayo sa
Ayan mga lods, no. Uh, kita na po kami, masaya na po kami lahat.
Tagal na akong hindi naka, ano, naka na,
Laburias mo. Sila, mahigit isang buwan sila Kuya S J.
uh, tatlong buwan siguro yata yan sila, mga dalawa.
Ha? Dalawa?
Ano yung baho tol? Ah, ano
Kami, nagsunod naman ni sila ha. Tapos, kamo po.
Ay, mo yung baho ni mo tol.
Ayan mga lods, no, uh, ngayon po parang
Ubot na kani sinday kani.
Ay, samot na. May gani, nakahuman-human na rin taon.
magpapalit na po ako ng damit kasi
Puro
Yan.
kasi po nabasa basa na po ito.
buyag, na, na waswasan na gid ka gamay.
Kaya mga tol, habang nag-ano kami mga tol, hintay kami sa sama muna kami dito mga tol.
Kaya mag uh, magbibihis lang ako niya mamaya pag ano pag na, makapunta na kami,
Ano na kami dito. Samantala mga tol, no?
Surrender mo tol.
So, next video mga tol.
paglabas namin dito sa isla, uh, magbihis muna kami. Kaya magpapalit na po ako ng damit mga lods, no.
Ano?
Kaya
Uh,
maraming salamat talaga sa inyong pag uh, pinagpe-pray niyo po kami lahat na ligtas po kami sa paglabas dito sa Isla Burias mga lods.
Okay, mga Lods. Uh, ito na pala sa mga nagpe-pray dyan, uh, ligtas kami sa aming uh, bawat misyon is uh, wala akong ibang masabi.
Bangka.
Hindi ko kami thank you mga Lods.
Wala, wala na.
Sabihan tayo ng buong Maykapal mga Lods.
Ito na to. Video habang kuan.
Thank you mga Lods. Thank you, thank you.
Ano ano to? Kusog isa ka video.
Dito na lang.
Abot sa atong bangka atong sakyan ba. Dapat wala ko balik na.
Gani no?
Putol na kayo.